So hello everyone and welcome back to my video. So today's video guys, gusto ko lang i-share sa inyo na today is first day ng shift ko. And of course, panggabi po ako ngayon. So kailangan natin magluto ng maaga kasi para mamaya pagkagising ko, diretso-diretso na po yan. Kasi napakalamig po ng panahon, so maliligo tayo ng maaga, then matutulog, then later, yun, refreshment na lang sa atin, and pagkatapos niyan, kain, coffee, and alis na. So ganyan lang yung buhay dito. So today magluluto ako ng early dinner namin para at least mamaya diretso-diretso na guys. So ito. So bumili ako ng beef cube. Ayan. Ayan, yan. So may konting experiment lang po tayo. So hindi ko po alam yung ano yung lulutuin ko, pero ito lang yung nakita kong available for today kasi yun nga, wala pang sahod. So lulutuin natin to guys at tara't samahan nyo ako mga amigos. Ayan. So tipid-tipid lang po tayo kasi napakamahal na po ngayon, and this month bago lang kami nag-increase ng rent namin. So kailangan ng adjustment. So of course, iinitin muna natin to mga amigos. As much as possible na kaya natin i-budget yung time natin kasi yun nga, panggabi tayo at saka 12 hours. Mahaba-habang shift. So kailangan natin kumain ng marami at masustansya po. Of course. So simple lang po yung food trip natin ngayong araw na to. Today is Friday and I think it's almost 10 o'clock in the morning. So ang ginagawa ko naman is magluluto ako ng maaga para mamaya pagkagising ko, yun nga, hindi na tayo magluluto. Chill-chill na lang. Dinner, coffee, tsaka nood ng news while kumakain. Kasi nakakamiss yung mga news natin sa Pilipinas guys. Yun ang pinapanood ko. So meron tayong sibuyas, luya, tsaka bawang dito. So unahin natin tong sibuyas. Pagpasensyahan nyo na po itong experiment ko po na luto. Kasi hindi naman po tayo professional. Ayan. Anyway, gusto rin ng anak ko to. Ayan. I-half cook lang natin to mga amigos. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. Yung tamang maghihiwalay-hiwalay lang po yung mga pagkain. Yan lang. Yung mga pagkain, sorry. Yung mga Yan, mix lang natin ito ng maayos. At saka yung katamtaman lang po. Huwag masyadong i-overcook yung sibuyas. Yan, ginagawa ko po nasa 8 po. Nilalakasan ko kasi tinatamad po ako na masyadong matagal dito sa kusina. Yan. So next, sunod na natin yung beef. Ayan yung beef natin, no? Sorry. <laughs> Ayan. Pinakat ko na po to sa shop kung saan ko binili. Para pagdating dito, diretso-diretso na po mga amigos. Ayan. Alright. Of course, hugas ng kamay. Ayan, halo-halo lang natin. Mekos-mekos na yan. Ayan po. Alright. Ganda ng beef natin, no? Ayan. Mamaya, iinitin na lang natin to. Pasensya na kasi wala tayong videographer dito. Ayan, lagyan natin ng paminta. Meron tayong garlic powder. Optional. Ayan. Konting asin. Mix na natin. Ayan po. Ayan, sunod na natin tong bawang. Pampabango rin yan. Then next natin tong toyo. Ayan.
Maganda sana pag may oyster sauce kasi kaso naubusan po ako. Maybe this week bibili po ako ng oyster sauce. Alright, so mix lang po natin ito mga amigos. Yan, kita po ba? Alright, so yung mga hindi pa nag-follow, nag-share sa page ko, paki-subscribe at saka follow naman po. Support lang po, support local kumbaga. So, tatakpan muna natin ito mga amigos. Ayan, balikan natin mas siguro mga after 3 minutes. Alright. So yung mga, by the way, yung mga gusto mag-order pala ng mga sneakers dyan, kahit anong klaseng sneakers, hoodies, kahit ano, basta available po dito sa UK, message nyo lang po ako sa page ko or dun sa YouTube channel ko po. Message nyo lang po ako at saka pag-usapan natin yon. At saka yung shipping fee, hindi po kasali doon. And by the way, regarding po dun sa mga shoes, sa StockX, nakadepende po sa sizes yung price. Alright? So kung gusto niyo po mag-check dun sa StockX, check niyo po, 100% original po yung page na yon. At saka vini-verify nila po talaga yung quality at saka yung originality ng product nila. So message lang po yung mga amigos. Pasensya na kung nabubulol kasi Bisaya po tayo mga amigos. Okay, so ito po yung pagkain natin. Then balikan natin after 3 to 4 minutes. Alright?